Samantala, sinalakay ng mga otoridad ang labing walong storage facility sa Navotas City kung saan tumambad sa kanila ang mga nabubulok na frozen products. May ulat si Clazel Pardilla, exclusive.
Sa bisa ng Letter of Authority, sinalakay ng Bureau of Customs at Department of Agriculture, Inspectorate and Enforcement ang warehouse na ito sa Navotas City. Target nila, buksan at inspeksyonin ang labinwalong cold storage facility na pinaghihinalaang naglalaman ng smuggled agricultural products. Tumambad agad ang nabubulok at umaalingasaw na frozen galunggong. Nadiskubre rin ang kilo-kilong manok, baka at baboy na pinaghihinalaang expired na.
Isang cold storage facility na ito sa binuksan ng Department of Agriculture, Inspectorate and Enforcement at Bureau of Customs. Halo-halong imported na products yung laman nito. Kabilang na dyan, itong boneless beef na noong May pa nag-expired. Yung ilang produkto, sinira naman yung supot na nakasulat, yung expiration date, at yung ibang item talagang walang supot, walang packaging, at talagang nakalantad na lang na ipinasok dito sa loob ng cold storage.
Para maibenta pa sa merkado, gagawa ng aalisin yung label or gagawa ng ano ng uh, panibagong uh, expiry date na kasama na ng bagong box. Pag nakakain ka ng bulok na ano yan, sasama ang pakiramdam mo. At hindi lang yon ang nakakatakot dahil kung itong mga to ay hindi dumaan sa quarantine inspection, eh maaaring may dala-dala silang mga ibang mga microorganisms, mga pathogens na talagang nagbibigay ng, ng sakit.
Aabot sa three hundred sixty thousand kilos at nagkakahalaga ng eighty-six million pesos ang mga produkto. Agad na sinelyuhan ng B O C at binigyan ng labinlimang araw ang mga importer para magpakita ng pruwebang nagbayad ng tamang buwis. Umapela naman ang ilang may-ari na bilisan ang pagbeberipika habang hindi naman nagpakita ang ilang importer sa B O C.
After submission, kahit wala pa six, fifteen days, bine-verify namin sa office yun. Kung tama, kung authentic, and then after nun, i-release. Pag nag-fail sila na mag-submit ng mga import documents, uh, bibigyan sila ng, uh, i-undergo ng warrant of seizure detention yung kanilang mga items na nakita namin imported. Uh, kukunin na ng B O C yun for proper disposition.
Babala ng B O C at D A, isa lamang ito sa mga ikakasapang operasyon kontra agricultural smuggling ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior
Titingnan natin yung modus eh, yung way ng uh, paggawa nila na ano na nagiging pare-pareho. So so logically, uh, meron lang sigurong isang uh, uh, Grupo na nagpapatakbo ng, ng lahat ng ito.
Kung ako sa inyo, huminto na kayo kasi si Commissioner B-, uh, Bien Rubio ay hindi hinto para matigil o mabawasan ang pag-smuggle natin.
Clazel Pardilla para sa Bayan.